Hello guys! Welcome back to my channel guys. Today's video, i-flex ko sa inyo guys yung aking in-order sa online. Hindi ko alam kung ano yung dumating na to, kung yung pang makeup or yung aking ano, isang o yung aking serum. So ito guys, tingnan natin. Bago ko nga pala buksan guys, nagpapasalamat ako sa lahat-lahat ng mga nagsusupport dito sa aking YouTube channel at pasensya na kayo guys dahil hindi ako nakakapag-upload dahil sobrang busy po ako guys. Alam niyo naman guys, very sensitive yung aking trabaho dahil may mga bata. So ayan, ang init guys. Kararating ko lang guys galing trabaho. So ayan yung nakita ko sa lamesa pagdating ko sa bahay. Ito yung nakita ko guys. So ito guys, yung aking, tignan natin kung ano itong ating parcel today. Kung natutuwa ba tayo, successful ba? Kasi guys, palagi akong ano, ang naging perfect lang talaga na in-order ko sa aking, yun pala. Sa online is yung aking charger na solar. So ito guys, yung laman ng aking order. So ito yung 4-in-1 na makeup. So tignan natin guys, 4-in-1 makeup. Tinapon ko na kasi lahat guys yung mga gamit ko nung nag-pandemic kasi guys is, alam nyo, pag ginamit ko yung lipstick ko guys, nagsusugat yung bibig ko. So tinapon ko lahat talaga yung mga old na mga cosmetics ko guys. Ang init guys! Sobrang init. Sandali, buksan ko yung aking electric fan muna. Sobrang lakas naman yung aking fan. <laughs> So ayan guys, lumipad. So i-try natin guys itong ating makeup na 4-in-1. Ah, ang init talaga. Ang init guys, sobrang init. So ito guys, tignan natin. Nakita ko lang ito sa online guys dahil apat 4-in-1 ba. So ito yung kulay niya guys, oh. Yan. Tignan natin kung anong mahirap ang tanggalin. So ito pala yun. So ito pala siya guys. Oh, apat. Yung pink. Tignan natin guys kung maganda ba ito. So ito yung ating may eyeliner. Kikita niyo ba guys? May eyeliner, mayroon siyang eyebrow, may lip liner, at highlight yung white. So ito guys, tignan natin kung maganda yung aking, oh, ang ganda ng ano, ang sarap ng hangin. So ito, bakit wala naman pink dito? Ay, ganun lang siya.
So, ito munang black ang gamitin natin guys. Yung eyeliner. Black eyeliner. So, paano ba? Ayan naman. Ayan guys, oh. Tignan natin kung maganda. Oh. <laughs> Oh, okay din siya guys, oh. Tapos, dito sa baba. Parang natutuyo naman yung mata ko guys. Nakatutok kasi sa electric fan. Ayan. Okay din siya guys. Not so bad. Oh, yan oh. Oh, diba? <laughs> I-try naman natin yung ating... Bakit walang lip liner? Ah, lip color. Tignan natin itong lip color guys. Kung maganda siya. Ito naman ang kulay niya. Parang di naman makulay. Parang ayaw. Hindi ata tinatablan yung bibig ko ng ano. Ay, ilabas pala natin ganyan, oh guys. Para lumabas. Okay din ba guys ang kulay? <laughs> Oh, maganda din siya. Gusto ko yung kulay niya guys. Hindi siya ano, hindi siya bright. Tama lang siya, light lang. Yan ang gusto ko guys. Pwede din natin siyang gamitin blush on. Pero, gamitin nga natin itong isa. Eyebrow naman itong isa guys. Ito naman, gamitin natin is ito. Tignan natin kung pwede siya. Sabi nila guys, kapag gusto mong parang payat yung mukha mo, dito ka daw maglagay ng makeup. O, di ba? Para kang pumayat.
Dito daw. Para parang malalim yung pisngi mo ba? Pwede mo rin i-blush on. Yan. <laughs> Try ko lang guys ha. Nag-try ko lang. So wala pala siyang brown. Nakakainis siya. Wala siyang brown. Sabi nila guys, para parang mukha daw matangos yung ilong mo. Maglalagay ka din dito guys. Yan. Tapos i-blend-blend mo lang ganyan, no? Okay ba? <laughs> Lagyan natin siya ng blend na brown para ano. Ganyan daw guys, para mukhang matangos yung iyong ilong. O, diba? Magmumukha pa akong multo dito. Tapos ito naman yung white dito sa gitna ng Okay ba guys? <laughs> Hindi ako nag-tutorial ha. Trinatry ko lang yung na-order kong makeup na 4-in-1. Ayan guys. So meron naman tayo dito guys na eyebrow. May eyebrow din ito. Pero hindi ko na kailangan mag-eyebrow kasi nga guys, nagpa-eyebrow na ako. So ayan na, tama na yan. Hindi ko na yung gagamitin sa aking eyebrow. Ayan. So ayan guys, yung ating 4-in-1 makeup na in-order. So ayan guys, hindi ako nag-tutorial guys ha. Trinay ko lang yung akin. Okay na ba? <laughs> Okay na ba guys? Kararating ko lang yan guys ha, nagtrabaho. So ayan. O, simpleng makeup lang yan guys ha. Kala nyo ha, mukha na akong multo ha. Maganda din naman tayo kapag nag-makeup sa paminsan-minsan. Pero hindi ako makamove on dito sa lip liner, sa lipstick. Tapos lagyan natin dito ng blush on. Pwede din. Na-try natin blush on.
Oh, di ba? Kompleto na pala ito eh. May pang blush on na. Oh, di ba? Okay na ba guys? Kailangan bang magdagdag ako ng eyeliner para ano? Patayin ko nga muna yung aking fan kasi naluluha ako eh. Lagyan natin siya ng konting darken dito para magmukha na tayong multo. Ayan guys. Parang mas maganda yung wala sa baba. Okay na ba yung aking makeup? <laughs> Okay ba yung aking makeup guys? Yan. Kailangan natin na lagyan natin ito para magmukha siyang Chinese. Ganyan. Dagdagan mo daw dito guys. Oh, di ba? <laughs> Guys, is only ano ito ha. Trinay ko lang yung aking in-order. So ito guys. Okay din siya. It's not so bad. I just ano, receive my order. So yan. Hanggang dyan lang dito guys. Ay, hanggang dito lang guys yung aking vlog. At ako'y maliligo muna guys. Bagong dating ako guys, galing trabaho. So, ayan. Maliligo muna tayo. At meron tayong dinner. Magdi-dinner out tayo ngayon guys. See you! Thank you so much for watching! Bye! Thank you nga pala guys kay Bossing dahil Bossing got received my box, my parcel, and he paid it. Binayaran niya guys yung aking parcel. So thank you so much my Bossing, the best man in the world. Bye!